Chicken inasal ba ang hanap mo? O kaya ay Mexican foods? Mga pagkain di mo pagsasawaan, mga pagkain bubusog talaga sa'yo dahil sa kanilang mga unli offers na talaga namang napakamura, kaya eto napasayaw na ako. Kilalanin si Lolo Dionisio Inasal at si
Hola, Samuelito!
Akalain mo sa Leveriza Heights mo lang pala matatagpuan ang pinakamasarap na inasal ni Lolo Dionisio? Talaga namang dinadayo dahil masarap, binabalik-balikan dahil masarap, at lahat ng pagkain ay nanamnamin dahil masarap. Hindi lang yon, dahil talaga namang napakamura ng produkto nila. Rice meals man yan o pangmerienda, siguradong meron sila. Pati nga ako napadayo dahil bali-balita napakasarap dito. Halika't samahan niyo ko, titikman natin. Heto nga't umorder na ako ng pecho. May kasama na agad na dalawang rice. Umorder na rin pala ako ng quesadillas. Pero bago tayo kumain ay dapat maghugas muna tayo ng ating mga kamay. Tara, kain na.
Tikman muna natin yung sabaw. Sarap.
Siyempre, gumawa muna tayo ng sausawan. Toyo mansi na may sili ang pangmalakasan. Simulan na ang kainan. First bite. Unang tikim pa lang ay sigurado na akong makakarami ako ng rice dito. Napaka-juicy ng manok. Saktong-sakto ang timpla. Siguradong uulit-ulit ka. Iba talaga ang chicken inasal ni Lolo Dionisio. Napakalinamnam. Kaya naman di na ako nagtataka kung bakit napakadaming kumakain sa kanila. Paano ba naman napakasarap ng mga pagkain na ino-offer nila? Unli rice na, unli soup pa. Ito yung pagkain na masasabi mong hindi tinipid, yung pinagbuhusan ng oras para lalong pasarapin ang kanilang inasal. Yung sinamahan ng pagmamahal ang pagluluto para balik-balikan. Sa Lolo Dionisio Chicken Inasal lang yan. Subukan ninyo at nang mapatunayan. Talaga namang mapapangiti ka na lang kasi masasabi mo na tama ang sinabi ko. Eto nga't napapadami na ang kain ko. Talaga namang said na said hanggang buto. Talaga namang walang masasayang dahil napakasarap nito. Iba ka talaga, Lolo Dionisio. Pagkatapos ko nga sa inasal, ay kumain naman tayo ng quesadillas. Shoutout nga pala sa'yo, Sam, at sa mga kaklase mo dyan sa Enverga. Dayo na rin kayo dito dahil alam nyo naman na kung saan may masarap sa Tayabas. Pupuntahan natin yan! Talaga namang di papaawat, di ba? Basta kainan ng usapan, nandyan si Jandel. Ito kasi yung mga tipo na kainan na talagang babalik-balikan. Yung tipong mapapasayo ka na lang dahil pagkasasarap ng pagkain nila. Matatagpuan mo din nga pala ang Samuelito sa Pacific Mall, sa may Foodie Street Hub. Tanong, anong favorite mong orderin sa Lolo Dionisio Inasal? Comment down below. Ano naman ang favorite mo sa Samuelito? I-comment mo na rin yan sa baba. Follow Jandel Vlogs for more videos. Comment, like, and share mo na rin tong video na to kung nagustuhan mo. Kung natatakam ka sa inasal ay dito ang puntahan mo. Ito na ang sign para mag-unli rice ka. Kaya punta na. Hanggang sa muli. Paalam!